Dito nakasalalay ang pagbabago ng kasaysayan ng bansa at kasaysayan ng ating sarili. Mabuhay ang Diyos!
Ano? Andyan silang lahat.
Para hindi magduda ang lahat, kailangan mag-imbita tayo ng mga devotees na sasalubong sa imahen.
Ako na ang bahala dyan.
Hindi na dapat. Baka magkaroon pa ng kulay. Maging curious pa sa ating ginagawa.
Hindi naman siguro. Kaya't humanda na kayo sa pagdating ng Diyos. Dito nakasalalay ang pagbabago ng kasaysayan ng bansa at kasaysayan ng ating sarili. Mabuhay ang Diyos! Mabuhay ang kanyang mga himala!
All passengers flight number five oh one bound for San Francisco, be at the departure area.
Only American Express.
All passengers flight number five oh one bound for San Francisco, be at the departure area.
Thank you, sir.
Be at the departure area. All passengers flight number six one two bound for Honolulu, be at the departure area. Be at the departure area. All passengers flight number three oh two bound for Hong Kong, be at the departure area. Be at the departure area. All passengers flight number one oh one bound for Japan, be at the departure area.
Ay, ayun sila, oh.
Una ka na sa labas. Hintayin mo na lang ako, ha?
Joey!
All passengers flight number five oh one bound for San Francisco.
Ayan na! Ayan na, mahal na Viva Viva!
Be at the departure
Viva! Viva!
Sanggol na mula sa langit taglay ang tunay na pag-ibig. Anak ka man ni Bathala at nilikhang mapagkumbaba ng kunang kang halimbawa, ika'y sinilang aba sa kwadrang walang gara, sa dayami nahihiga. Sa gitna ng kadiliman na iyong sinilangan, ganda mo'y nagniningning na pumawi ng kalumbayan, at hinga mo'y samyo namang nagbibigay sigla sa buhay.
Ano ito? Hindi ito. Iba ito. Hindi mabuksan.
Imposible ho. Ako ho ang nagsara niyan eh. Nakita ko ho nung in-inspection yan. Hindi na nga ho nilabas sa loob ng bag eh. Nilabas ko lang ho yan nung nakita ko yung mga taong naghihintay.
Ah, paanong napalitan ito? Paano mo ipaliliwanag yan?
Hindi ko nga ho talaga alam kung paano nangyari eh.
Hello?
Tarita,
David?
kakausapin ko si Mister Solis.
Sir! Si David.
Hello, David.
Nasa akin na ang Diyos.
Sasabihin ko sa iyo kung kailan ko kukunin. Ingatan mo lang muna. Gusto mong makausap si Tarita? Tarita, oh.
David, mag-iingat ka.